Hey!
Eh, what's up sa inyo mga kapakpak?
Yo! What's up sa inyo mga kapakpak? Today is a new day mga kapakpak at gagawa na naman tayo ng panibagong video. So ang video natin ngayon ay magre-renovate na tayo ng loob ng mga dukha. Samahan nyo kami.
At bago natin gawin yan, please like, share, and subscribe. At hit nyo na rin ang notification bells para updated kayo sa mga susunod namin video. Tara, let's go!
Tara, let's go! So yun na mga kapakpak, ah, nandito na tayo sa i-renovate natin na loob. Ayan, kung makikita nyo, yung, yung sahig nila wasak-wasak na kasi yung dumi ng ating mga ano, may kasamang asido.
Sinungaling ka!
<laughs> Nawawasak yung screen. So ayan, so papalitan na natin yan ng bago. So baka ipatiles na natin, baka dumating na yung magtatiles na ito, <laughs> no, mga kapakpak, ipapatiles na natin yan.
Yabang-yabang nito. Mayabang na naman yan.
So, kaso lang, mahirap linisin yun. <laughs> Mahirap linisin yun.
So, aalisin na po namin yung mga screen na sira-sira ngayon kasi po, baka po madisgrasya sila, matusok pa sila dyan, di ba? No?
Oh, ano, bakit?
Tapos, um, yung iba, ililipat din namin, pero sa ibang lalagyanan. Pero hindi lahat na ililipat kasi yung iba hindi kasya, magbubugbugan. Tsaka yung mga kasya, mga kasya lang.
Montage.
Meanwhile.
So, habang nagkukudkod si Kuya doon, nagwawalis, naglilinis ng loft na, ito na yung pang-flooring natin. Ito yung pangkakarpet natin. Kinuha na natin, yan. Kulay green na siya para maiba.
Sige na, matulog ka na.
So yan na mga kapakpak, ayan, ginugupit na natin tong screen. So kasi, ginugupitan namin to kasi yung sa may bandang doon sa may dulo doon, sa may perch, nilalagyan namin ng awang. Para pag nagwalis kami, doon namin itataboy lahat ng ipot. Para di na mahirap magtusok-tusok-tusok pa doon sa screen.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Parang fishball. Hmm, tigas. Ano na, boss?
Ako naman kasi pagod na si Kuya. Hindi niya makaya-kaya eh, oh. Ang dali-dali lang eh.
Kasalanan mo yan, lahi ka ni mayabang.
<laughs> Lagyan may kayabangan to.
<laughs> Madali ba yan? O tanga, baka matu maano ha, tabingi ha. Mabingi yung gupit.
Bakit ba? Saan ba? Ito ba?
Oo. Hoy, huwag mo iharang yung puwit mo dyan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hoy! Sabi, huwag iharang ang puwit eh.
Tapos. So, tapos na. Siya, nahihirapan siyang gupitin. Matigas daw. Ang lantute kasi ng kamay. Ang dali-dali, natapos na. Ito po yung nagupit.
So, ito na yung ano.
Ayun na yung ilalat.
So, sakto lang to sa sukat to. Pag sinukat mo dyan, tabi nga dyan. Sakto lang. Sakto lang siya dun sa mismong haba niya. So, pag pag ano sa likod, iniksiyan na namin kasi nga dun sa dulo. Palagyan namin na
Two very boring minutes later.
Yo, what's up sa inyo mga kapakpak? Today is a new day mga kapakpak. Ang gagawa na naman tayo ng panibagong video. At ang video gagawin natin ay nag, uh, hindi ko alam yung gagawin natin.
Galing mo. Tarantado.
Silip. So, ito si Kuya at nangunguha siya sa ating puno ng ating bayabas.
Ah! Aray! Masakit yan, Steve.
Aray!
Ano ka, bakla?
Aray ko. <laughs> Ayan, so yan mga kapakpak. <laughs> Ayan, so ayan. Ito yung gagamitin natin pantali mga kapakpak. Ayan.
Kasi wala tayong pang ano dito.
Wala tayong pantali.
Mm-mm.
Isa pa. Lipat doon. Ah.
Ah, so, eto na yung gagamitin natin.
Ayan. So ayan no, ang mga iniwan lang natin yung mga nakakalipad sa atin no. Yung mga hindi pa natin training.
Oh, yung mga bumabalik.
Ito maamo to isang to eh.
Tutukain ka niyan.
Hindi. Mabait yan eh.
O, game. O, meron ako. Game.
Friends kami niyan eh, di ba?
Hindi ko pa makuha.
And I never see, never love and never see, never never never.
Paano to?
So yun na mga kapakpak, ah, ito na, tapos na yung ating project. So ilalagay na natin yung mga young bird natin.
Project?
So itong mga naiwan dito, yung mga nakakalipad na sa atin. So ito mga tinitraining pa lang to. Ayan, so pakawalan na lang natin sila dyan. Ay, naipit ang ulo.
Paa.
Ulo. Tanga-tanga. Ayan. So mga kapakpak, kanina nga pala, habang naggagawa tayo, may nakawala tayo isang arik.
Isang ano?
<laughs> Naipit na yung daliri ko.
Isang aray ko daw. Isang aray ko.
May nakawala tayo isang ibon, so okay lang. So yung mga naiwan na nga dito, di ba kanina sabi ko nga, mga nakakalipad na, so okay lang kahit ano, hindi na sila makakapitik. So, so in speaking of pitik na mga kapakpak, mayroon po tayong isang bumalik, yung pumitik sa atin nung nasa Poso, nasa Poso Resort tayo.
Poso?
Poso Resort, ayan, nandito na din siya sa loob. Yung pink ang sing-sing natin na checkered. Bumalik na siya, so ayos lang yun, nakabalik na siya. So meron naman tayo isa pang pumitik na mga kapakpak yun.
Sayang naman, naman, naman.
Ah, uh, yung blue bar natin na may yellow green na singsing na China, tapos meron pa meron siyang clip ring na itim, tapos isang clip ring na yellow na may number. So yun. So isa pa naman yun sa pinaka pinaka hinihintay natin na linyada na mabigyan tayo nun. So yun pa ang nawala. So ah
Ano?
Ano, hindi ka makapagsalita?
ayan, ito muna na kaya.
Pakpak, ayan.
Joke-joke lang po yung sa tiles.
Ayan.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Ito lang yung flooring nila. Ito, plastic na green, green na ano.
Garin.
Hindi naman siya yung sobrang liit, yung tama lang para hindi siya mahirap magwalis. Kasi yung dati na ito mga pakpak, medyo maliit siya. Kaya pag nagwawalis, marami naiipong ipot. Tapos meron pang steel matting sa ilalim, lalong nai-stack. Ayan, so kaya kanina, ang dami namin nilinis dyan sa may tabi-tabi, sa may mga kahoy-kahoy.
Kala, ano, ba't ganun, no?
Nagpaparisan yan. So ayan, so joke-joke lang yun sa tiles kanina.
Oo.
Hindi pa natin kaya magpa-tiles. Tsaka, kung ano man, sabi nga ni Kuya Tony mga pakpak, wala sa, wala sa itsura ng lopya mga pakpak. Nasa pag-aalaga at saka sa laman ng loob. So,
Wow naman! Wow! Wow!
kahit ganyan lang yung loob natin, basta maayos yung pag-aalaga natin, maayos paglilinis, magiging maganda din itsura niyan, tsaka magaganda yung ibon na nasa loob. Ayun lang mga pakpak.
So, ano pala sa mga subscribers, uh, meron pong dumagdag na mga subscribers. Pero nung mga nakakaraang araw, may nag, ano, may, ang tawag dito?
Nag-unsubscribe.
Nag-unsubscribe. So, sabi nga namin dun sa isang vlog namin na, ano naman nila, karapatan naman nila yon kung magpapatuloy sila mag-subscribe sa amin o mag-unsubscribe sila. Yung huling check namin, one sixty-two na. Di ba?
Hmm, one sixty-two.
one sixty-two.
So, ayun mga pakpak, um, sabi nga pala na ni Kuya Tony, pag naka one K tayo, magbibigay siya ng isang ibon. Pero pag naka five hundred tayo mga pakpak, magkakaroon kayo ng isang ibon sa raffle natin, magpaparaffle tayo.
Magpaparapol.
Na galing mismo dito sa ating loft, no, mga pakpak, sa loob ng mga dukha.
Oo.
Um, yung isa one K naman, galing yun kay Kuya Tony.
Ay.
So, linyado talaga yun ng mga nagpapanalo. Ayun yung mga nagpa-first overall sa kanya. So, ayun ang ipamimigay niya. Par- sigurado kayo doon na magagaling yung ibon na yun.
So hanggang dito na lang po muna itong video to, at bago kami magpaalam, don't forget to like, share, and subscribe, at hit nyo na rin ang notification bells para updated kayo sa mga susunod namin video. At mula dito sa loob ng Dukha,
Happy flying!
bye-bye!
Bye-bye!